Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
<laughs> Magandang araw po sa inyo mga idol. Sa mga nanood po ng aking video, maraming salamat po. Sa mga nag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. Alam nyo bakit po ako masaya ngayon? Papasayaw ako. <laughs>
Sabi ko na stop!
Alam nyo bakit?
Kasi kung di ko pinay
Yung aking tanim na peras ay namulaklak na. Magti 3 years na siya ngayon. Sayang yung apple ko namatay nung nakaraang Mayo. Unang ulan ng Mayo namatay siya. Ewan ko bakit nagkaganon. Sayang, nanghihinayang pa naman. Kaidaran to ng ano, kaidaran siya ng peras natin ngayon. Nakapanghinayang. Pero ito ngayon happy na ako. Namulaklak yung peras natin. Tara, tignan natin.
Oh my God! Wow!
Dito ko po tinanim yan sa ano, malaking parang urukan. Ayan yung binabalo-baluktot ko yan para hindi ganun lumaki. Kung makikita nyo mga idol, yung puno niya, yung balat niya, kamukhang kamukha ng apple. Wala pong pinagkaiba. Ayan o. Ang peras talaga natin mga idol, hirap na hirap makarecover sa panahon natin. Hirap na hirap maka-adapt. Ayan, at tutuyo. Yan. Yan po yung pagkabagong usbong, maganda pa. Pero after one month or 2 buwan, ganito na po itsura niyan. Ito po mga bago pa po yan. Bagong usbong lang yan. At nagmarkot ako nung nakaraan, hindi na buhay. Nagtuloy lang siya, naghilom lang yung kanyang katawan. Ito na, pakikita ko sa inyo yung bulaklak niya. Yan. <laughs> Tuwang-tuwa ako dyan mga idol nung makita ko nung nakaraang araw. Yan. Kakatuwa, no?
Nagtataka kayo mga idol bakit may kahoy ito. Dahil pag makulimlim, itinatakip ko to. Kaya pakikita ko sa inyo. Dahil pag naulanan to, maaaring pag naulanan yan, maaaring mamatay yung kanyang bulaklak dahil mataas po ang nitrogen ng ulan. Kaya, ano, ganyan po ginagawa ko pag yung alam kong uulan, makulimlim, at saka sa gabi lalagyan ko na ng styro para in case na umulan, walang problema. Hindi maluluto yung bulaklak ng peras natin. Nagtatanong po kayo mga idol kung anong variety to. Ito po ay yung common na binibili natin sa palengke. Yung China Yellow Pear. Ayan. Ito ay magti 3 years na po ito. Kasabay po ng apple to. Medyo malamig na ngayon. Kaya namulaklak na. Ay, sana magtuloy mga idol, no? Ay, napakaganda. Sayang yung apple. Sa lupa naman, ang ginagawa ko ay every ano, chinecheck ko yan. Ito, may mga ganitong hayop yan. Oh. Yan, tinatanggal natin yan. Yung sangkap na lupa niya ay merong ipa, may uling, may buhangin para hindi na i-stuck yung tubig natin dito sa container. Dahil pag walang lupa, walang buhangin to, maaaring mabulok yung ugat nito, ugat ng pear natin. Meron din po yan ano, rice hull. Yan. Meron din yung mga balat ng mga prutas. Yan. Balat ng mani, balat ng itlog. Yan, para tumaba. Sa January pa ito magtatatlong taon.
Oink, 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 oink. Yan. <laughs> Nagbabalik tayo mga idol. Maraming salamat po sa panonood nyo. Please subscribe my channel, Boy Bimpo. Sana magtuloy-tuloy yung pamumulaklak ng ating China Yellow Pear. Yan po yung common na nabibili natin sa palengke, yung kulay dilaw. Yan. Thanks for watching po. Mag-ingat po kayo lahat. Paalam!
Oh, so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.